Putol po yung ating ano kanina. Sayang po. Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan po, narito po tayo sa harapan nito. Sobra pong ganda. Ayan oh. Ayan oh. Oh, ang ganda. Ayan. Yung tanawin ng Italia. Ayan po. Dito lang po tayo sa isang tabi. Hindi ko lang po alam kung natuloy yung kanina na pinakita ko sa inyo. Yung kung nagbungad po tayo. Nawala na naman po si Kuya Ador. Pag nawawala po si Kuya Ador, nawawala po ako sa wisyo. <laughs> Ay. Kasi po, sabi ko sa kanya, huwag siyang masyadong lalayo. Ayan, ayun. Pero okay naman po. Sobra pong ganda rito, oh. Marami pong kumukuha ng picture. Yung lugar na yun. Marami pong kumukuha yung lugar. Sobra po kasing ganda. Hindi lang po tayo ang nagpi-picture. Sila rin po, ayan oh. Ayan po. Pinipicturean din po nila. Talaga napakaganda po yung lugar na yon. Yung dulo na yon. Sobra pong ganda talaga. Ayan. Pero ako dito lang muna po ako sa isang tabi. Kasi medyo nininervyos nga po ako. Ayan po, oh. Ang ganda oh. Yan, nilakihan ko po ito para tanaw na tanaw po ninyo. Sobra pong ganda rito. Ayan. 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 Lakad pa po tayo doon ng konti. Ayan. Malikot po ba ako mag-video? Malikot po ba? <laughs> Ayan. Si Kuya Ador, pakaway-kaway lang. Feeling gwapong-gwapo. <laughs> Feeling gwapong-gwapo ni Kuya Ador.
O, diba? Gwapo ah. <laughs>
<laughs> Feeling gwapong-gwapo, madalas mang iwan. Ay, nako.
Mamaya naman natin.
May naputol yun sa akin eh. Naputol. Pagdating ko dyan, naputol kasi pag nakakaroon ako ng kadikit na hindi ko magugustuhan, hindi ko malaman kung itatago ko yung cellphone ko. Ano, na napipindot ko eh. Ayan po. Ayan. Tapos, ayan po, nagyayaya na naman si Kuya Ador, uwi na raw kami. At gusto niya magpahinga muna kasi wala pa po kaming tulog. Wala pa po kaming tulog. Kaya yung lugar na po na yun na sinasabi ko sa inyo, yung malaki na, yung nasa tuktok na yun, yung natakpan kasi ng bus, eh bukas na raw po namin ikutin. Yun po sabi ni Kuya Ador. Kaya dito na lang po muna tayo. Sabi niya, dito na lang muna tayo, mahahanap tayo na makakain natin. At mamaya na na raw namin kayo isama ulit. Ayan po, ayan yan. Ay, ito po yung simbahan na to na napakaganda, ganda, ganda. Sobra pong ganda, di ba? Ayan. Sobrang ganda ng simbahan, sobrang ganda ng Credito Bergamasco. Bergamasco. <laughs> Napakahirap basahin. Ayan. Ang lugar ng Italy. Ayan, na sobrang ganda. Sobrang ganda ng lugar ng Italy. Kaya, ayan. Ayan, kaya samahan niyo na po kami. Pabalik po tayo para gusto na ni Kuya Ador na kumain. Para sabi niya, uwi muna tayo ma. Makaligo tayo, makaidlip tayo ng kahit isang oras. Idlip daw po muna kami ng isang oras. Makaligo muna. Pagkatapos maligo, idlip muna kami. Bago lalaboy daw po kami mamayang hapon. Sasama namin po kayo. Ayun. Tingnan niyo yung dog, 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 dog. <laughs> Ayun. Ayan. Kaya mamaya samahan niyo po kami. Ito po, pabalik po tayo sa ating hotel. Ganyan, naghahanap po tayo ng ating makakainan. Hanap po tayo ng kainan po natin. Ayan. Ayan. Wala kang kailangan sa butika?
Ay, abi.
Ano? Mag-isip ka.
Wala.
Ayan.
May sabon na panligo pala.
Meron akong dala.
Ah, meron.
Meron akong dala. Wala kang shampoo.
Meron pa doon, di ba? Sabi Akala ko.
Isa lang. Tag-isa tayo.
Oo, yun.
Yun lang.
Isang beses lang tayo maligo.
<laughs> Ay, sus, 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 sus. Ako hindi pwede. Meron akong dala na maliliit.
Ay, pala.
Eh hindi, akin lang yun. Dalawa lang yun. Yung dalawang maliit.
Oo yun nga, kaya
Eh bali pangatlo yung maliit na yun. Tama-tama, tatlong araw tayo dito. Tatlong araw din ako maligo.
Kala ko akin na lang yun nandyan.
Ah, hindi. <laughs> Ayun. Isang beses ka lang maliligo. Hindi, magsabon ka na lang. May dala akong sabon. May dala naman akong ano eh, cream silk. Yun ang sabon. Isabon natin pag wala tayong shampoo. Pag kinulang shampoo natin. Ayun, tapos magsabon na lang tayo ng magsabon sa ulo. Tapos, eh, cream silk na lang natin.
Gusto mo ba yan? Ayaw mo yan?
Okay, ayan. Eh, tignan niyo po kung masarap po ba to. Yung ganyan mga pizza-pizza nila. Ayan oh. Pizza, pizza. Nagsawa po tayo sa pizza-pizza ngayon. At saka ng mga pasta-pasta. Yun po ang pagkain ng Italiano, yung pizza, pizza, pasta, pasta. <laughs> Kaya, bueno po mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa inyo. At hindi po kayo nagsasawa sa akin. Yan, maraming maraming pong salamat sa aking mga manonood, sa aking mga subscriber. Thank you, thank you very much po. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po. I love you. Bye-bye.